May mga tao talagang hindi marunong maghintay. Oh. Ayan oh. Nag-double park na. Oh. Ayan oh. Nag-double running na po sa traffic. Ayan, alam na traffic eh. Ano po si nanay oh. Nanay nag-aayos ng gulong. Ito si nanay. Bilhan natin ng coke para may binamano na to.
Hello.
Nay, kumusta nay?
Eto mabuti. Kumakain pa rin.
<laughs> Kahit pa paano ano.
Kahit pa paano kumakain pa rin.
Makain pa. Nay, pabili ako ng coke, Nay.
Coke, oh.
Para may binamano ka na.
Para may <laughs>
Yun lang ang pwede kong itulong muna sa'yo ngayon.
ano ba yan? Oh, sige lang.
Magbuena mano.
Ayos lang ang importante eh.
Kasi wala talaga.
Hayaan mo at
Ang buhay natin ngayon eh.
darating swertihin din tayo.
Ang buhay natin ngayon eh, mayroon wala.
Darating din yan, swerte natin. 'Di ba kaibigan?
Oo nga eh.
Darating din ang swerte natin. Huwag tayong maiinis.
Sana nga dumating ang swerte natin eh. Mahirap na sila. Mayaman na tayo ano.
Mayaman na tayo, mahirap na sila.
<laughs>
<laughs> Diba, ano malay mo pare? Ba, walang ba eh,
Nababaliktad na ano. Nay oh. Oh, wag mo na suklian oh. Para may
bahala ka nga. Salamat na marami.
pang-almusal ka dyan.
Oh, pang-almusal, pambili bigas.
Oh, pambili ng tanghalian.
Kahit na isang kilong bigas.
At least, maligtas na yung gutom.
Maligtas na yung gutom. <laughs> Talagang ganyan pa, kaibigan.
<laughs> Wala, ganun talaga.
Ang hirap din ng buhay natin eh.
Oo.
At tiyaga-tiyaga lang, tiis-tiis lang ano.
Ganun din.
Ganun lang ang buhay natin. Darating din ang araw na suswertehin tayo.
Oo, sana nga.
Aba eh, basta magpangarap,
Sana nga, dumating yung araw na yon.
basta may pag-asa tayo.
Parang kakaunti yata nakuha ang labong ni tatay.
Oo, kokonti. Kahapon pa yan.
Kakaunti ano.
Apat yan.
Kakapon pa.
Nabili na yung dalawa. Yun, binili namin yung mga pagkain ng konti.
Mayroon namang gustong bumili sa akin ng maramihan yan, kaso mo,
<laughs> Bumili ng Coke. Binigyan ako 100, wag na daw suklian.
binimanuhan ko. Binimanuhan ko na tay, kay para may binamano na si nanay.
Swerte. Swerte.
May kukunin kasi akong saging dyan.
<laughs> Saan?
Sa dagatan.
Ah.
Meron, marami sagingan dyan ah, kaibigan.
Ha?
Marami sagingan dyan.
Oh, oh, biya, saka ano.
Sa bakanteng lote, marami sabi doon, pinuputol na lang. Kung sino-sino na nga lang ang nangunguha.
Oh.
Diyan sa malatapat ng gobyerno.
Mamaya punta ako doon sa area eh. Mamayang hapon.
Yan sa area, uuwi na naman siya dun sa
Uwi ka na naman.
Piyesta doon sa 27 ah, San Lorenzo.
Oh, piyesta no. Hindi na ako nakakapunta ron.
fiesta.
Pero yung biyanan ko doon nakatira.
Ah, doon.
Kilala nyo naman yun eh. Si Tony, kilala mo?
Sino?
Si Tony? Yung mga Hermosa?
Oo. Ah, oo.
Kilala mo yun, di ba?
Oo.
Ang dating kapitan dyan, yung Hermosa.
Oo, yung pinatay.
Yung pinatay, di ba?
Oo.
Kilala nyo yun?
Kilala ko yun. Ay, umano lang yun, mag-asawa nag-aaway.
Oh, yung mag-asawa nag-aaway tapos inaawat niya.
Inaawat niya.
Ngayon, alam mo yung pumatay na yon, pagka walang pagkain sa kanila, doon nangihingi sa kay kapitan.
Oo. Putok tapos naisip niya patayin yun.
Oo, yun nga sinasabi na pinakain mo na sa palad mo, yun pa pala ang papatay sa'yo.
Putang na talaga. Taga-Tondo pala yun eh. Kundi pinatay din ano.
Oo, pinatay din yun.
Mga bata ni Kapitan.
Taong baya, ay taong barangay ang pumatay din doon. Mga ano, mga mamamayan.
Hindi talaga siya bubuhayin yun. Hindi si Kapitan, nakauwi pa yan sa kanya.
Oo.
Kaya lang, pag doon na sa may pinto daw yan bumagsak.
Ha?
Doon na bumagsak sa may pinto nila.
Oo, nung umuwi na nga siya kasi sinaksak nga siya. Nakauwi pa siya.
Pinalitan niya nun si Gapos ba yun?
Oo, si Gakos. Ano naman yon? Bale, kumarin niya.
Ay, kumare niya yun.
Oo, kasi yung anak nun, asawa din nung anak niya. Kaya mahirap magtiwala kahit na sabihin na pinakain mo na sa palad mo, hindi mo pa rin pwedeng pagkatiwalaan yan kasi
Oo ah. Mahirap yan.
ang isang tao, once nagkaroon ng kaunting tampo, nawawala na yung nagawa mo. Baliwala na yung nagawa mo.
Oo, totoo yun.
Diba? Ganun ang nangyari doon kay Kapitan. Ano yun? Tiyuhin ng misis ko, ang asawa nun, tiyahin ng misis ko.
Ah, yung asawa ni Hermosa, no?
Oo, yung asawa nun.
Ang mayor noon, si Cantimbuhan pa.
Oo, Katimbuhan pa.
Ang mayor noon.
Mabaho pang kadiwa noon.
Mm.
Doon lang sa tambak ng basura.
Saka ano, wala pang, hindi pa ayos yung Kadiwa nung araw.
Oo. Hindi mo na, tatlong beses yata lumaban yan si ano bago nanalo eh.
Si,
Si,
hindi.
itong,
Isang beses lang lumaban yon, nanalo agad.
hindi, una talo siya.
Ah, si ano, si Barzaga.
Barzaga. Natalo pa yan bago lumaban ulit, saka na nanalo.
Ay, hindi na nung araw si Barzaga talaga, hindi manalo kay Cantimbuhan.
Ayan nga eh.
Nung sa tagal niyang laban, saka siya nanalo. Ngayon, nung manalo naman siya, dire-diretso na.
Nanalo man siya, di na matalo-talo kasi ang dami naman nagawa niya.
Hindi na siya matpala. Kasi maganda ang, oh, marami nang siyang ginawa.
Kumandaan ano, Dasma.
Pinaganda niya lahat. Lahat ng area, pinaganda niya.
Pinaganda talaga.
Kaya hindi na siya matalo. Ultimo sementeryo, libre na.
Oh, libre na mga senior.
Diba? Pag namatay ka, libre ka na. Basta rehistrado ka lang ng Dasma.
Yung sapa lang doon, kita mo, pinaganda.
Kaya nga hindi sila mawalan, kaya nga hindi siya mawala sa, hindi siya mapalitan sa Dasma.
Anong,
Paano ka, papalitan mo pa ba naman yon? Eh, kapag namatay ka, libre ka na.
oo, libre ka na.
O saan ka pa, sa lahat ng bayan dito, wala kang makitang libre ang libingan.
Basta, basta butante ka dyan.
Basta butante ka.
Kahit nga yung hindi butante yung ano doon, pinalibing yata niya, may namatay doon, nga hindi dyan butante sa area.
Oo. Pinalibing niya rin.
Pinalibing pa rin niya kahit papaano.
O, humingi ng tulong eh. Basta nanghingi ka ng tulong sa kanya, pagbibigyan ka. Yun ang kinaganda kay Mayor. Kaya hindi siya mapalit-palitan, di ba?
Oo. Tapos mga nag-aasawa, pinapakasal niya.
O, mag-asawa ka, libre ka. Libre kasal.
Libre sila. Minsan, bayad lang sila ng asawa eh.
Kaya sa lahat ng bayan, pinakamaganda yung Dasma.
Oo, Dasma talaga maganda.
Kasi unang-una, pag namatay ka, libre ka. Di ba?
Laki ng
Minsan pagka yung wala kang pambayad sa ospital, libre ka pa.
libre ka.
Nalilibre ka pa, di ba?
Libre ka.
Yun ang kinaganda sa Dasma. Kaya marami lumilipat dito sa Dasma.
Eh, tuwing birthday, may 1,000.
Oo. Oh, may pensyon ka pa pag senior ka.
1,000 tuwing birthday.
Yung,
Kaya sa lahat ng bayan, ito lang pinakamaganda, Dasma.
oo, dati doon kami sa Dasma kumukuha sa borte. Ngayon, doon na lang sa barangay.
Oo.
Doon kami nag-senior eh, sa Dasma.
Oo. Sa Dasma.
Mm. Si ano, Jenny.
Pinakamagandang ano kasi yung Dasma talaga.
Pag birthday,
Kasi nagpapalitan lang silang dalawa mag-asawa.
Oo.
oo, yun nga, magpareho eh.
Pag mag-birthday ka, may 1,000 ka. Diba?
Ka. Oh, pamangkin, gutom na yun.
Oo. Pag namatay ka, libre, libre ang libingan mo pa.
Libre rin.
Oo.
Ah,
Saan ka pa ba pupunta? Eh di dito ka na sa Dasma.
doon ka na lang.
Oo.
Yan, Minteryo, pinaganda niya.
Wala ka na nga lang.
Oo.
Yung sa, ano, wala na.
Sementeryo.
Pinagbawal na doon sa ano, Area D.
Wala na ba? Puno na kasi doon.
Wala na, wala na doon.
Puno na, oo, puno na doon.
Ewan ko ano kayang gagawin doon. Gagawan yata building.
Tawag ka medyo umabot na ng mga 5 years lahat na nakalibing doon, iipunin na yon. Ilalagay na sa isang kumon para malagyan uli ng panibago.
Oo.
Yun ang ano dyan. Kaya pinakamaganda talaga Dasma. Sa lahat ng bayan, ang pinakamaganda ngayon, Dasma.
Dasma talaga.
Kasi once na namatay ka, libre ka. Basta nakarehistro ka lang sa Dasma.
Lawak ng Dasma pala hanggang HCI.
Oo. Oo, malawak yan.
Ang lawak.
Malawak ang Dasma. Kaya nga naging city na si, di ba?
Kaya
Naging city na ang Dasma, di ba?
yung iba gusto lumabas ng bansa kasi gusto malaki ang income ng Dasma.
Ay, oo. Sa lahat ng Dasma, sa lahat ng bayan dito sa Cavite, pinakamalakas kumita ang Dasma kasi maraming ano, opportunity.
Yan na. Oh, may dala kang plato.
Nabenta ko, 100 din. Dapat 100 din.
Wow, ayos din.
Kabuti?
Oo. Gaganda mabuti.
Walang mamarang?
Wala pa.
Oh,
Bakit ngayon wala no?
Ah, kabuti lang.
wala. Di, lumipat yata sa Iraq.
Sa ibang bansa.
<laughs>
Natakot. Natakot sa mga tao dito. Sabi niya, mabuti pa mangibang bansa.
<laughs> Yan po yung mga tindahan ni nanay. Oh.
Ha?
Ayan po siya. Oh.
Hindi.
Bakit na? Bibili kang kalakal?
Sabi ako lakad.
Anong kalakal mo, Nay?
Dami yan kalakal dyan.
Nagbibenta rin ng mga nakakapag.
Ah, nagbibenta rin mga kabuti yun.
Mga gulay-gulay.
Oo, nangabuti rin yung asawa.
Dito rin nangunguha sa ano, mga ano nito.
Natatawa ka sa mga tao Dito eh, kanya-kanyang gimmick pagtitinda eh.
Kanya-kanyang buhay.
Oo.
Sa bagay dito, mag-ikot-ikot ka lang dito, may makukuha ka ng pwedeng itinda, di ba?
Labo ko
Diyan, sa mga kawayan na yan, may mga labong yan.
Oo, putang.
Hindi naiikot mo yan, tay.
Diyan lang yung mga,
Oo.
Yung kabundukan na yan, naiikot mo yan.
yung nga, naiikot-ikot lang.
Dito,
Hanap-hanap lang.
Paghanap lang ng mga labong.
ang bayawak dyan nakuha ko, ang dami. Di na siya, libo-libo ko nakuha ko na dyan bayawak yan.
Oh? Oh?
Ngayon, wala na.
Ay, oo, maraming bayawak sa lugar na yan.
Binayaran niya sa akin 1,000 eh.
Oo.
Ang laki, papa.
Sarap pa naman yan, tay.
Masarap nga, bayawak.
Gamot pa yan sa ano, yung mga may galis-galis.
Oo.
Yung mga galis-galis na balat ng tao.
Eh ngayon,
Gamot yan eh, bayawak.
gusto kong manlagay, di pa ako nakakabili ng pansilo.
Oo. Kaya lang bawal na yata yan eh.
Bawal nga, kundi kahit ako, ilalakad ko lang naman dito mula doon ng biyawak dito.
Oo.
Hindi na wala naman nagsisita.
Oo.
Sitayin ako, sabihin ko, eh, hindi na ako makabili ng ulam eh.
<laughs>
Eh, wala akong pambili ulam, napakamahal.
Oo. Sabagay, yung iba nga, binabaril pa eh, no?
Oo.
Sige, Nay. Dito na ako, Nay.
Ah, ingat lang.
Salamat. Oo.
Salamat din.
<laughs> Ay, ano muna tayo, ipon-ipon naman tayo ng ano.
Ipon-ipon muna. Oo.
Malapit na pa naman ang Pasko.
Oo, malapit na naman ang Pasko.
Oo.
Paano naman?
Yung sa tiniran mo sa may tulay, dalawa na ang tumalon dun, oh.
May pera tayo.
Oo, doon sa San Luis.
Eh, yung ito, wala pa yata nung bagyan na karan eh. Bakla naman.
Mayroon na naman tumalon doon?
Mayroon bakla. Hindi buhay. Sabi ko, dapat doon kayo tumalon sa isang tulay, kay mataas-taas.
Nabuhay pa siya. Oo.
Nabuhay pa.
<laughs> Nabuhay pa.
Huwag kayo, buhay pa.
Ay, Diyos ko. Kawawa naman.
Gusto na magpakamatay, eh, hindi pa
Dapat,
Gusto, yun,
mamatay-matay.
magpapakamatay siya, umulit na lang.
gusto nang magpakamatay pero hindi mamatay-matay.
Dito nga,
Marunong pa kasi sila sa Panginoon eh, no?
Ah, talaga naman.
isang, ano,
Ayaw hintayin na kunin sila.
mayroon daw dito nagbigti.
Oo. Ayaw.
Saan ba dito?
May nagbigti rin dyan.
Tinali niya si Santol yung lubid. Pagtalo, nakaluhod.
Ah, nakaload siya.
Nakaluhod. Ay tayo magpapakamatay, tinali uli.
Oh.
Ay tumalon, ay tayo magpapakamatay talaga.
Ay, dalawang beses siya tumalon.
Oo. Ay, wala na.
Nakatali ang leg.
Dapat kung magpapakamatay siya, tumalon uli.
Ano, namatay na. Ah, ibig sabihin, nung una, nagbigti siya sa puno ng santol.
Ayaw na eh. Oo.
Tapos, nung tumalon siya, napaluhod.
Napaluhod.
Oy.
Hindi siya namatay.
Oh. Kumusta na?
Ay talagang magpapakamatay, umuwi.
Tapos nung ano, inulit niya naman doon sa tulay.
<laughs>
Pasyal-pasyal na lang.
Pagdating sa tulay, hindi naman siya namatay uli.
Ay, hindi.
Akala ko sa'yo binata.
Binata. Binata rin, nasa labas eh.
Nasa loob may asawa.
Oo, pag wala sa bahay, binata.
Oo. Si tay, dito na ako tay. Nay, salamat.
Ay, ingat lang.
Sige.
Sige, salamat ha.
Bye-bye na. Oo.
Uy,
Wala tayong ngayon muna.
<laughs>
Suswertehin din tayo.
Hayaan mo, pagka mayroon tayong magandang swerte, dadagdagan natin yan.
Hmm.
Ano, pagagandahin natin yung kubo na yan. Oh.
Oo, basta
Sana nga makasahod na ako rito. Hindi pa rin ako makasahod sa YouTube eh.
ang importante, matupad ang pangarap natin.
Oo. Importante yung pangarap.
Pangarap, aba, matupad sana.
Sana matupad. Sabi nga, habang nabubuhay ka, huwag kang tumigil mangarap.
Saka matutuloy din ang swerte.
Oo. Sige na, bye-bye na.
Ah, sige, bye-bye.
Salamat, tay. Ito na ako, tay.
Ano?
Ito itlog.
Oo.
Didinaan ko si nanay dito kasi pupunta na naman ako ng Amadeo. Yan. Yan po. Dito po ako araw-araw nadaan. Oh. Yan po. Araw-araw po ako nadaan dito. Yan po yung papuntang Palapala. Ito naman po papunta itong Amadeo. Kaya dito ako nadaan. Oh. Araw-araw po yan. Dito ako nadaan. Yan si nanay. Oh. Yan po mga kabindors. At shout out muna pala kay Kuya Val Santos Matubang, Ma'am Edna, Kalingap Rab, at sa lahat ng mga charity vlogger. Shout out sa inyong lahat. At huwag kalimutan si Ka VENDORS Vlog. Please subscribe Ka VENDORS Vlogs at huwag kalimutan kalimbangin ang post button para updated tayo sa lahat ng video. Salamat po. Bye-bye na po. God bless. Love you all.